Nakikinig kayo sa Kwentong Estudyante F M. Magandang magandang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang magandang gabi, Dagupan City. Kayo po ay nakikinig sa Kwentong Estudyante F M. Alright! Ating saksiyan ng programang Midnight D J. Kasama ang inyong lingkod, D J Elijah.
Ang susunod na programa ay may tema, may tema, may tema.
Mga kwentong kababalaghan, hindi pangkaraniwan, mga katakot-takot na salaysay. Kasama si Midnight D J ng Kwentong Estudyante F M. Sa ating lipunan, tayo ay nakiwalay sa dalawang klasifikasyon, mayaman o mahirap. Kapag mayaman ka, mataas ang tingin nila sa'yo. At higit sa lahat, malaki ang respeto nila sa'yo. Baliktarin natin ang sitwasyon. Kapag ikaw ay nasa kahirapan, hindi mo mararanasan ang mga iyon. Ganyan ang takbo ng ating mundo. Ngunit, paano na lang kapag mayaman ka at inuna mo ang kayabangan sa kapwa mo? Gaya na lamang ang isang kwento ng mga mag-aaral na puno ng kababalaghang hindi pangkaraniwan. Ito ang kwento ng konsensya at katakutan na nagmula sa kakaibang tunog. Ito ang pamagat na Tunog ng Takong, ang Multo ng Konsensya.
Ay, okay, break muna tayo. Grabe, nakakapagod yung sayaw ha.
Kaya nga eh, pero at least mas maganda na yung steps natin.
Tara, kuha muna tayo ng tubig sa kabilang building.
Wait lang, naiwan ko yung prop sa kabilang building. Saglit lang, kukunin ko lang.
Sige, pero bilisan mo ha, medyo creepy na rin dito pag gabi.
Creepy? <laughs> Ikaw talaga, Tin. Sandali lang to. May tao ba dito? Tin, ikaw ba yan?
Oh, si Tin. Hello?
Laika, andito na kami sa Hall four. Nasaan ka na?
Ha? Nasa hall four ka? Akala ko nandito ka sa hallway. Nakita kita kanina.
Huh? Te, nasa kabilang building na kami. Anong sinundan ka dyan? Dalian mo na, baka isara na ang gate.
Guys, wait lang ah. Lalabas lang ako saglit, natawag si Mama.
Sige lang, huwag kang matagal ha.
Anak, uwian niyo na. Gabi na.
Oo, ma. Last na practice na lang po. Psst. Ha? Tin? Laika? Psst. Sino yan? Guys, sino sa inyo yung nanggugulat sa labas, ha?
Ha? Wala namang lumabas sa amin.
Baka si Jessa.
Uy, hindi ah. Ako nga itong nag-ayos ng music.
Basta may tumatawag sa akin sa labas. Dalawang beses. Psst, psst, parang nasa likod ko na.
Baka multo. <laughs>
Loko kayo.
Ano kayang mangyayari sa mag-aaral na ito? Sino kaya ang magpaparamdam at makakaramdam? Saksihan natin yan pagkatapos ng ilang paalala.
Ipakita ang tunay na Kingfisher Pride. Suotin ang bagong official I D lace ng Kingfisher School of Business and Finance, kung saan ay The Power of Focus. Makabago at sumisimbolo ng asul, dilaw, at puti. Iyan ang tatak ng Kingfisher. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Bili na sa registrar ng First Building for only one hundred five pesos each. Matatagpuan sa Lucao District, Dagupan City, Pangasinan. Dahil dito sa Kingfisher, iba ka!
Ang Kingfisher I D Lace ay available sa registrar simula ikalima ng Setyembre taong dalawang libo dalawampu't lima.
Hmm, gutom na ako. Saan ako pwede kumain?
Gutom ka na ba at ayaw mong lumayo? Tara na sa Goatyard Cafeteria, ang paboritong tambayan ng bawat Kingfisher. Isama na ang mga kaibigan mo. Tamang tambayan, marami pang kainan. Kaya tara na, Kingfishers, mapag-college ka man o senior high school. Abot kaya na, busog ka pa! Matatagpuan sa loob ng Kingfisher School of Business and Finance sa Lucao District, Dagupan City, Pangasinan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, Kingfishers! Kaya na, huwag ka na mapapagutom. Ang Goatyard Cafeteria ay matatagpuan sa loob ng Kingfisher School of Business and Finance sa Lucao District, Pangasinan.
Dear Midnight D J, hindi pa tapos ang laban. Hindi ko alam bakit nangyayari sa amin ito. Dalawa na sa amin ang nakaramdam, ngunit hindi namin maintindihan kung bakit kami nakakaramdam ng kakaiba. Paano na kaya kami bilang mag-aaral?
Sino yun? May tao ba? Ah, uh, sino dyan? Ano to? Hindi ako nakakatawa? Ha? May nag-chat?
Uy, may voice message si Jessa. Pakinggan natin.
Bakit niyo ko pinagtawanan? Hindi ko ginustong maging mahirap.
Diba si Rina yun?
Pero, pa- patay na si Rina.
Tin, tama na tong trip mo.
Hindi ako to. Hindi ako nagpadala ng message.
Tama na! Uwi na tayo! Naalala ko na.
Ano?
Kami. Kami yung nagtulak kay Rina noon sa rooftop. Dahil lang sa biro. Kasi pinagtawanan natin siya.
Hindi ko sinasadyang pagtawanan siya. Hindi ko alam na ganito ang mangyayari.
Dapat humingi tayo ng tawad.
Patawarin mo kami, Rina. Sana matahimik ka na.
Parang tahimik na ulit.
Tahimik nga. Pero...
Naririnig niyo yun?
Si Rina?
Hindi kayang sukatin ng pera o ganda ang ugali ng isang tao. Ang masama, babalik at babalik sa'yo. Ako si D J Elijah, ang iyong Midnight D J. Magandang gabi, mga kakwento.